Hame, hame, world!
Ay!
<laughs>
2 points!
Amen!
John Paul 2, Buko 0. Hello guys! Kuha tayo ng buko dito sa probinsya, dito sa Isabela. Welcome to my channel, Nathaniel Travels, at samahan niyo akong mangakyat manungkit ng buko. Tara! Saan tayo pupunta? Ay, wait. Saan tayo pupunta?
Doon tayo.
Anong kukunin natin?
Pakak at
Pakak po.
At saka asin.
saka asin.
At saka po yung buko.
At saka buko. Ayan. Dito yung lakaran natin. Okay na na. O sige, maglakad ka na.
Hi! Bye!
Kasama natin tong dalawang bata dito. Kukuha tayo ng pakak.
Pakak.
At saka,
Bukulan.
ito yung daanan natin, oh. Dito sa probinsya. Probinsya ng Isabela. Ayan. So, meron tayo ditong panungkit. Ito yung daanan natin papunta dun sa baba. Ay! So, kuha tayo ng buko. Oh, may ano pa dito, oh, bayabas. Ayan. Oh, ganito talaga ang daanan dito sa probinsya. Ayan. Andito lang yung mga bahay-bahay dito. Bakit? Saan kayo dadaan? Dito pala yung daanan. Mga <clears throat> sagingan ang meron dito. Simple life dito lang sa province. Very simple.
Yung panungkit.
Ay, yung panungkit.
Ay, yung panungkit.
Kaya mo ba?
Opo. Abot na lang.
Guys, mataas yung ano, buko.
Tignan ko lang kung kaya ko. Ay!
Ito yung buko. So, ito yung bata. <laughs> Ay, kaya. Aba, palaban na bata to, ha? Tignan nga natin kung batang to ay kaya niya.
Magaling yan dito.
Ha?
Wala, kaya ko kaya. Na, di ko kaya.
Hindi mo kaya?
Ang sakit na ng paa ko.
Kailangan mo ng bunga ba?
Alam ko na. Kung paano.
Meron pang ibang mga buko dito, ah. Oh, ayan.
May Emilia pa ako.
Kuya, mataas tong ko.
Tsaka yung marang. Ang taas naman ng ano, pakak. Parang wala namang bunga.
Akyat ka sa puno.
Yes!
Wala namang bunga yung pakak.
Mga asong gubat kami.
Paano natin makukuha yan? Ah. Eto sana mga ano dito, oh.
Ayun po.
Ay, ano mga pangalan nito? Mga nyog. Dapat ito yung may mga bunga para madali lang siyang kunin.
Kami ang mga chikiting gubat.
So,
Chikiting gubat.
sobrang init naman dito.
Lahat yung tsinelas ko nga. Mainit dito.
So, try ng bata kung meron siyang makuha na. Makuha ang ano doon, buko sa taas. Ang taas naman ng buko.
Di ka ba to?
Aray! Kapusot.
Kaya mo, ano to, may balon?
Ba?
Ba, ano yun?
Hindi po yan balon.
Handa na ba kayo?
Handa na kami. So, tignan natin itong bata na to kung meron siyang makukuha ang ano, buko.
Magaling po yan kumuha.
Umakyat siya sa bubungan. So, feel ko meron siyang makukuha.
Kasi mga chikiting gubat kami eh.
Tito, ikaw magbuhat. Mabigat yung buko.
Alis kayo dyan ah.
Ay!
Tito, pag ano ka unti. Makabagsak.
Go! Laban Pilipinas. Meron ka ba talaga makukuha dyan? Ay, Diyos ko.
Ay nako, nakakatakot.
Magdasal-dasal na kayo. <laughs> Tignan natin kung meron siya makuha.
Ang model ah.
Feel ko meron. Basta konting ano lang yan. Sa una lang na naman yan mahirap eh.
Oo nga eh.
Pag tumagal ka na dyan, kaya mo na siya.
Wala, yung sungkit na.
Ayan, matigas na siguro yung ano, yung buko na yan.
Malambot pa yata.
Baka naman ano yung kinuha natin, hindi pwede.
Kaya inom muna tayo kapag dito ng buko.
May ano kayo? Itak?
Meron po.
Tingnan kaya muna natin kung maganda siya or hindi. Kasi baka naman hindi pwedeng kainin. Kung hindi pwedeng kainin, edi tagain kaya muna natin kung maganda ba siya.
Nakuha siya, tito?
Merong isa.
Sana all.
Alis ka muna dyan.
Sana all.
Hindi.
Baka naman hindi pa pwede yan.
Pwede na po yung mga yan. Bata matanda na po yan.
Matanda na.
Lolo na po.
Nag-try na kayong kumuha?
Sabi niya, oh. Joke lang po, bata pa lang yung mga yan.
Buko, mapahulog ka na.
Mahulog sana yung lahat.
Huwag ka nang mahiya.
Ay mo mahulog! Mm.
Parang feel ko gusto na niyang mahulog yung buko.
Ayaw mo mahulog! Ayaw mo mahulog! Aba, ayaw mo mahulog ah! Hame, hame, world!
Ay!
Ah, baby!
2 points!
Amen!
John Paul 2, Buko 0.
Buko zero, tatlo na nga eh.
I-try kaya muna natin. Pwede na kaya yun?
Tara, i-try.
Baka naman mamaya John Paul hindi pa pwede ha.
Yung nandun sa taas.
Pero mukhang pwede na talaga siya.
Ala, tito, hindi namin yung kaya.
Ayaw mo makuha ah! Ayaw mo ah!
Sungkitin mo na yan lahat.
Mukhang madali lang siya. Sungkitin mo ang buko ko. Dahan-dahan na yung kamay mo. Oh. Ito na yung nakuha naming buko, dalawa lang. Tignan natin kung <clears throat> okay ba tong buko na to. Ayan.
Bitchen.
Ay! Huwag masyado malapit, Charlotte. Ayan, ganyan. Marunong ka na pala eh.
Oo, tito. Palagi kami nag-uukis dun sa bahay.
Araw-araw kayo kumukuha doon?
Hindi na po, kasi kwan, wala pa pong bunga.
Wala pang pwede, hindi wala pang bunga.
Nagpapaalam pa kayo sa papa niyo bago kayo kumuha?
Opo.
Hindi na kayo istiling.
Kunin mo yung ano, yung takip ng ano, picture. Dali.
Uy!
Ito na!
Ito na, tignan nga natin.
Lang.
Kunin mo yung picture, Charlotte.
Wala piyo. Ay!
Sa kanya na po. Ay! Yan na, tito. Timer na. Si Kwan, tito.
Isa na lang.
Tito Ariel. Si Papa, kaya niya yan. May ganon, may pisit na kwan.
Oo, kayang-kaya niya yan.
Isang taga na lang yun ah.
Tara! Ready na ba?
Medyo ano na. Oh, parang pwede na yun.
Tigas na.
Last one! Last one, last one. Last one na. Yan na. Ay, yan na.
Ay, perfect.
Ayun! Perfect.
Wow.
Matigas yung kwan ka.
Para matigas.
Matigas, iga din pa yan.
Cow.
Ano, hindi na.
Very good siya. On this.
Okay na yan, ano.
Hala, tita, ako mag-video ah.
Kuha ka na lang ng ano.
Mga latipag karot yo.
Charlotte, kuha ka ng ano. Ang pangalan nito?
Pangkarot.
Ng spoon. Dali!
Oh, spoon, spoon.
Go, Charlotte, go.
Sige ko maada ti kuan ah.
Parang malungkot si Tito. Ano yan, Tito?
Hanya dayta, ada karot ti bukod din eh.
O, tignan mo, may mga manok pa dyan sa tabi mo.
Ala, hindi pa lang binigay yung spoon.
Oo nga. Kumuha ng spoon, hindi naman binigay.
Ayun yun.
Sige, kunin nyo na yung ano.
Akin to.
Batuhin mo nga yan.
Baho.
Hugasan mo, madumi yung kamay ko.
Wag na.
Charlotte, hugasan mo na.
<laughs> Wala na.
Okay.
Okay siya, fresh.
Lagyan ng tubig. Tapos kunin yung malaking itak. O, Tito. Malaking itak nga.
Ayan.
Tito!
Malaking itak.
Hawakan mo ko, please! Hindi. Ay, lagyan natin ng ice yan.
Malaking itak.
Ice, di ba, tito?
Malaking itak. O, langan.
Hindi kaya yung maliit na itak.
Hindi po niya kaya.
Ito na yung ating ano, coconut juice. Dalawa lang yung nakuha natin, no? Isa, dalawa. Ayan. Pwede na siyang pang ano, salad. Gagamitin natin siyang pang salad.
Tayo Ko sa pikal.
Kailangan magte-teknik ako.
Kaya mo ba?
Last one! Isa lang.
Ay.
Ay.
Ay, banking pa. Ano ba naman yan? Banking pa. Bayan mo ng banking?
Banking.
Ni, banking, banking. Mapurol ata.
Matanda na pala to.
Oo, tito ah. 4 years.
Maano talaga yung ano, yung mapurol. Ayan.
Aray.
Tapos na siya. Wala naman tayong nakuha ng pakak. Ganito lang talaga.
Hindi tayo nakakuha ng pakik.
Kasi, walang EO. Walang AA yan. Dito, Ariel. Magsungkit ka mamaya ng book ay ng
Ayan.
anong pangalan nun?
Oh!
Pati nga, ipakita mo dito.
Pakak.
Saglit lang.
Yan. Yan mga guys.
Ayan, ang galing. Perfect.